Ayaw, ayaw lang pairamin ng motor.
Ah, video ba yan? Video.
Ayan, video.
Bibili nga ako yelo.
Lasing ka na!
Hindi ako lasing gago kasi tulog na.
Lasing ka na! Inumin niya nang walang yelo.
Minsan dati malasing.
Tingnan mo, huwag kang mangaras.
Bibili ako yelo, gago.
Nangaras. Nangaras, mga kaibigan. Lasing na, hayop.
Tanga, di ako lasing, di.
Tingnan mo, kulit mo na, tanga.
Bibili ako yelo.
At kanino ba sinasabi yan?
Ayaw mo na bigay susi, tangin ko to.
Susi mo ba to? Hindi pala eh, ba't mo bibigay sa'yo?
Pero nga muna, bibili ako ng yelo.
Huwag ka bibili ng yelo at lasing ka na. Hindi ako lasing.
Ano yan? Sabi ba?
Nangaras ko, mga kaibigan.
<laughs>
Bibili nga ako yelo.
Nangaras. Uy, God. Huwag ka na makulit.
Bibili nga ako yelo natin. Tanga pala inumin yan. Hindi malamig yan.
Alab, alab, alabero ka na.
Ilagay mo sa baso, tapos sasaguan mo.
Puta, mahirap yun. Tanga yan.
Madali yun. Pa pabruskuhan tayo, pabruskuhan.
Bibili ako yelo.
Uh, <laughs>
Nangaras. Nangaras po.
What? Bibili ako yelo.
Tingnan mo to, tingnan mo to. Tingnan mo to. Oh, tingnan mo to. Gago, tama na alak sa'yo.
Gago yelo.
Huwag tayo mag-inom.
Puta ka to. Gago, hindi ako lasing ang cellphone ko. Iwanan ko na nga, oh.
Ano naman yung pag iniwan cellphone, di lasing.
Ay, puta. Ito yung yelo dyan.
Gago.
Sumama, ikaw naman maneho. Sumama ka sa akin.
Ang kulit nito.
Oh, yun na, yun na, yun na, yun na, trigger.
Oh, kaya ulit.
Halika na.
Ah, libre ka.
Sige.
Post mo, post mo.
Oh, tingnan mo.
<laughs>
Uy, Jeff.
Isa lang.
Uy, tangina, tumigil ka.
Bibili ako yelo.
Tingnan mo, tingnan mo yung tsura mo.
<laughs> Gago na sa issue kaya.
Tingnan mo ang kulit nito.
Bibili ako yelo, tanga.
Alam ko.
No?
Teka nga, teka nga. Ba't ba ang kulit mo?
Oh, ito na, panayakawi mo. <laughs>
Ba't ba ang kulit mo?
Bibili ako yelo.
Tanga, huwag kang makulit, Jeff. Tingnan mo, ikaw pa galit. Concern lang kami sa'yo.
Gago siya lasing.
Kahit na.
Ay, putang na pare. Ba't ka ba ganyan?
Tanga, huwag kang makulit, Jeff.
Bibili na ako yelo.
Tingnan mo ang kulit mo na.
Halika na, punta yelo. Putang na mo.
Hindi na, lasing nga eh.
Ano mo na yun? Tara.
Lasing nga. Ma ma ma
Yelo nga kailangan. Di malamig yan.
lasing nga ako, yelo.
O, puta, di ako magmamaneho.
Lasing ka rin.
Hindi ako lasing gago.
Lasing ka rin nga. Uy, Jeff.
Puta, yelo. Putang ito. Ay, man.
Iyon.
Wala ka lang kasi.
Magtiwala sino ka si Son Goku. <laughs> Son Goku. Magtitiwala ako sa kapangyarihan ko.
Tangina mo, ikaw, ikaw makulit eh. Tangina mo eh. Tara na.
Teka lang! Teka, teka, teka lang.
Hindi tayo yelo.
Teka lang. Give me time.
Sige na!
Give me time. I need to move on.
<laughs>
Tara, tara, tara. Ang magulo ah, iiwanan kita.
Post ko, post.